Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang aspect ratio na ari-arian at tumutugong disenyo. Ipinakikilala namin ang mga teknik sa tumutugong disenyo gamit ang aspect ratio na ari-arian. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang katangiang aspect ratio ay ginagamit upang itakda ang proporsyon ng lapad sa taas, aspect ratio, ng isang elemento. Ito ay kapaki-pakinabang kapag nais mong ipakita ang isang elemento na may fixed na proporsyon, lalo na para sa mga media content tulad ng mga larawan o video, o sa responsive design. Ang pangunahing syntax ng aspect ratio ay ang mga sumusunod. Ang ratio ay tumutukoy sa proporsyon ng lapad sa taas. Ang proporsyon ay isinusulat sa format na lapad, taas, o kinakatawan ng isang numero para sa proporsyon ng lapad sa taas. Ganito ang itsura nito kapag one is to one ang proporsyon ng aspeto. Sa kasong ito, ang mga elementong may square na klase ay laging may pantay na lapad at taas, kaya lumalabas itong parang parisukat. Ganito ang itsura kapag sixteen is to nine ang proporsyon ng aspeto, na kadalasang ginagamit para sa widescreen na mga video o larawan. Sa kasong ito, ang mga elemento na may class na widescreen ay automatikong ina-adjust ang kanilang taas ayon sa lapad habang pinapanatili ang sixteen is to nine na aspect ratio. Ganito ang itsura kapag tinukoy ang proporsyon gamit lamang ang isang numero. Dito, ang numero dalawa ay kumakatawan sa two over one na proporsyon na ginagawang doble ang lapad ng elemento kumpara sa taas nito. Ang katangian ng aspect ratio ay nag-aalok ng mga sumusunod na benepisyo. Responsive na disenyo. Ang elemento ay automatikong nag-a-adjust sa laki nito habang pinapanatili ang proporsyon ng aspeto sa iba't ibang device at laki ng window. Simpleng pagpapatupad. Para mapanatili ang tiyak na proporsyon, karaniwang ginagamit ang tradisyonal na paraan tulad ng padding, ngunit gamit ang aspect ratio, mas madali na itong maset.
Halimbawa, ang mga video player tulad ng YouTube ay karaniwang ipinapakita gamit ang sixteen is to nine na proporsyon ng aspeto. Upang mapanatili ang ratio na ito, maaaring gamitin ang property na aspect ratio upang madaling lumikha ng responsive na video container. Pinapayagan nito ang mga video na mapanatili ang sixteen is to nine na ratio sa anumang device. Ang aspect ratio ay isang property na tumutukoy sa proporsyon ng lapad sa taas ng isang elemento. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng proporsyon, madaling maipapatupad ang responsive na disenyo. Napakakumbinyente nito para sa mga elemento na kailangang mapanatili ang isang tiyak na aspect ratio, tulad ng mga imahe, video, at mga layout ng card. Kung ihahambing sa tradisyonal at masalimuot na mga teknika ng C S S, ang aspect ratio ay kilala sa pagiging simple at madaling gamitin. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.